Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Welcome na naman po sa ating pong Sumada sa Petsa at sa ating pong YouTube channel. At sa ating pong mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, at sa mga bago pa lang po dito sa ating Sumada sa Petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada ngayon pong August 30. Ayan, dito tayo sa August, yan po ay 8. 30 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, simplify lang po muna natin sila. 0 plus 8 is 8, 3 plus 0 is 3, at 2 plus 4 is 6. Sa bandang gitna din po, add lang natin. 8 plus 3 is 11. At 3 plus 6 is 9. At sa bandang baba din po, 11 plus 9 is 20. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong 20. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 8 plus 3 plus 6 is 17. Ayan mga idol, ito po yung ating kapares na numero. Meron tayong 17. At meron tayong ditong kombinasyon. Pwede na po natin itong matayaan. 20, 17 or 17, 20. Ayan mga idol, pwede na yung kombinasyon na yan. Dahil 2 digits po sila, 17 and 20 yan. Simplify lang muna natin bago natin isumada. Dito po sa 17, 1 plus 7 is 8. At dito sa 20, 2 plus 0 is 2. Ayan, ito yung ating isusumada, 8 at 2. At unahin natin isumada ang 8, kunin muna natin yung 17. Kung sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dyan ang 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. Dito naman po sa 2, kunin muna natin itong 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede po dito ang 11. Sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dito ang 38. Sumada 38. 3 plus 8 is 11. At 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, ito naman po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong August 30. Meron tayong 8, 17, 35, 26, 2, 20, 11, 38 at 29. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin. Mga kursunada po natin mga numero. At sa ating sample naman dyan, kinuha natin yung 17, 17 at 29.
Then 35, 35 and 11, 2 and 26. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin. At kung nagustuhan niyo naman po yung mga kombinasyon natin nakuha dito, pwedeng pwede rin pong matayan ng mga yan. Mga sample lang naman po itong mga to. Ito rin po yung mga numerong tinatayan ko po dito po sa aming lugar. Kaya pwedeng pwede rin po matayan kung nagustuhan niyo po itong mga sample na yan. At pwede rin po kayo magdagdag o kumuha dito po sa mga nakabilog po natin mga numero dito sa taas. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, sample lang po natin yung mga numbers po natin dito. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August 30, 2024. Maraming maraming salamat po. At good luck po sa atin pong lahat.